Magandang araw po sa inyong lahat at mayroon naman po akong ibabahagi sa inyo na maaaring nagiging problema nyo ito. Kagaya nito, mahina daw ito makapagpatuyo. Pero bago ang lahat, nais ko po munang humingi sa inyo ng pasensya dahil ako'y hihingi sa inyo ng pabor kung maaari, paki-subscribe, paki-like, paki-comment, at paki-share kung mayroong mga problema sa mga kamag-anak ninyo. Ito'y nahihirapan magpatuyo. Ito, lagyan muna natin ng langis. Huwag niyong kalilimutan, pagka oras na magbabaklas kayo ng ganito, kailangan lalagyan niyo ng langis kaagad para hindi niyo malilimutan. Ngayon, mayroon akong ibabahagi sa inyo na kahit anong under niya ay hindi siya makakapagpatuyo. Bakit? Ngayon, sa wirings, tama. Ito po, oh. Kung inyong mapapansin, ito ang common. Yan, papuntang makina. Tapos ito naman na isa, papuntang dito sa switch. Sa switch at saka sa timer. Ngayon, pagbaba ng wire, ito. Pagbaba ng wire, dito nyo malalaman kung ito'y makakapagpatuyo o hindi. Kasi ito, baliktaran ito. Pero ang wirings dito ay hindi galing sa makina. Ha? Pakatandaan po ninyo. Kasi ito'y maaaring hindi na ituturo ng iba. Pero ito, ididemo ko sa inyo kung alin ang nagiging diferensya sa pagiging baliktaran ng switch. Ayan, sinaksak ko na po. Ayan o. Ayan. Kung inyong mapapansin, ngayon, Pansinin ninyo ang makina at kung saan ko ilalagay ang itong wire. Tingnan nyo. Ay, hindi pa pala nakaswitch. Teka. Ipipihit natin to para nakaswitch. Ayan. Ngayon, pansinin ninyo ang pag-ikot niya. Ayan, oh. Oh. Inyong napapansin. Ngayon, sa kabila naman tayo idudugtong natin yung ano. Oh. Ayan, oh. Pareha sila umiikot. Pero kung inyong mapapansin, may clockwise, may counter clockwise. O, tingnan nyo ha. Ayan, oh. Oh. Yan. Clockwise yan. Ngayon, ito naman counter. Oh. Oh. Tingnan nyo ha. Ano po? Inyo po napapansin? Kasi baka hindi malaman ninyo. O, ngayon, dito natin ikakabit. Ayan. Dito natin kakabit. Pero clockwise yan. Kung ano ang ikot ng relo, yun din ang ikot ng makina na o ng ano natin, makina. Pero kung lalagay natin dito ay counter clockwise. Ito po, kahit ano ang ikot niya, yung clockwise, kahit anong ikot niya, ayan po, kahit anong ikot niya, hindi siya makakapagpatuyo. Clockwise ang ikot niya, hindi siya makakapagpatuyo dahil permis na lang ang ikot niya. Samantalang dito, pabilis ng pabilis habang ito ay basta't yung counterclockwise ay yun ang tamang connection. Hindi dito, ha? Papansinin ninyo pag oras na magkabit kayo kasi minsan tatanggalin nyo ang ano at sasabihin nyong sira. Sira itong ano, sira itong kapasitor. Ngayon, magkakabit kayo. Eh, hindi nyo alam na baliktad. Bakit magtatanong ka na ngayon, bakit hindi nakakapagpatuyo? O, ngayon, naandito po ang problema niyan. Dito, yan ang problema niyan. Clockwise, counter, clockwise. Ngayon, inyo nang nalaman ngayon. Kaya ito, tatapusin ko na lang po at hindi ko na ipakikita sa inyo ang pagkabit nito. Basta papansinin nyo na lang dito kung counterclockwise or clockwise ang inyong pagkabit ng wire galing dito sa taas. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po. Kung inyong nagustuhan ay paki-subscribe na lang po at paki-like, paki-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking channel. Salamat po.